Guys, ang daming bunga ng malunggay oh. Hindi nga lang ma... Oh, ano na? Kunin mo ba, te?
Oo. Maliliit lang.
Ayaw mo yung malalaki?
Matanda na yan.
Ay, matanda na ba? Ang daming bunga ng malunggay, guys. Uy, daming bunga ng malunggay, oh. Sus, talaga ko totoo kasabihan. Iba ang nagtanim, iba ang umani. <laughs> Talaga yun, no?
Siyempre malayo eh.
Sus?
Malayo pa pinanggalingan ng umani na to eh.
<laughs> Totoo, ta- akala ko hindi ako naniniwala dun eh.
Galing pa
Yung iba yung nagtanim eh.
Hawakan mo nga to. Oh.
Oh, ang dami na oh. Yun pa lang oh. Oh, tinan mo, kahit maliit oh, di ano, hirap na hirap na magkuha, bata, yung bulaklak ah.
Talaga mas masarap. Mas masarap kumuha yung mas bata kaysa hindi ko makukuha.
Anong ano, masarap ba ng umani ng hindi mo tanim?
Mm-mm.
<laughs>
<laughs> Libre po ano, libre ulam.
Ah, dami po oh.
Hindi ko maaabot.
Oh, bukas na lang. Uma o, yung sapat lang ngayong uh, ano na to, para hindi ano.
Hindi matatanda na eh.
Oh, ito pa po. Oh, ayun pa, ang dami pa dun oh. Dami oh.
Tama na to. Okay.
Oh, tama na.
Kasyang-kasya na to sa
Oo, tama na kasi nakakahiya naman.
o sa may-ari.
Okay, nakakahiya sa may-ari. Let's go.